Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. May napanood ako recently na episode ng Dapat Alam Mo tungkol sa isang estudyante na nagpapatattoo at during dun sa kanyang tattoo session ay nagkaroon siya ng pamamanhid ng katawan, blurring of vision or panlalabo ng paningin at sandali ay parang nahimatay siya. Sa video na ito, pag-uusapan natin kasi yan ay within my specialty. Pag-uusapan natin ano ba yung most likely na nangyari sa kanya, kung ano yung mga posibleng trigger, kung ano yung pwede natin gawin, at kung paano natin ito maiiwasan para hindi ito mangyari sa atin. So kung interesado kayo malaman kung ano ito, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Kung mapapansin natin, yung kanyang tattoo na pinalagay ay nasa kanyang collarbone. Kung mapapansin ninyo, during the time na nilalagyan siya ng tattoo, biglang parang naging unresponsive siya. Kung hindi siya nahawakan, siguro nahulog siya dun sa chair. Okay. So, ano nga ba yung posibleng nangyari sa kanya? Yung most likely na nangyari sa kanya ay yung aming tinatawag na vasovagal reaction or vasovagal syncope. Ano nga ba yung vasovagal? Anong ibig sabihin nito? Ito ay ang pagbaba ng blood pressure at kaakibat nun ay ang pagbaba ng heart rate. At ang usual trigger kung bakit ito nangyayari ay ang pain or ang pagkakaroon ng kirot sa ating katawan. Kung mapapansin ninyo dun sa video, yung pinagawa niya kasing tattoo ay dito sa collarbone or sa clavicle. Yung mga nagpapatato sa inyo, ang pinakamasakit talaga sa tattoo ay kung saan yung bones natin ay mas prominent. So for example, collarbone, yung sa binti, kung nasa doon yung shin or yung pinaka-prominent na buto, at yung mga iba pang mga prominent na buto. Kasi yung nerve endings doon sa bone ay mas malapit sa skin pag ito ay superficial tulad sa collarbone. So yung pain or yung sakit na dulot ng pagtatattoo doon sa area ay pwede mag-trigger ng tinatawag naming vasovagal syncope. Ito ay strictly hindi talaga ito sakit sa puso. Kasi pag yung mga pasyenteng meron nito, sila ay na-work up, for example, nagawan sila ng ECG, nagawan sila ng X-ray, at nagawan sila ng 2D echo for example, or even yung Holter, yung 24 hours na sinusuot para ma-monitor ang kanilang heartbeat, lahat almost yan ay lalabas na normal. Kasi ito ay strictly hindi talaga sakit sa puso. So, kung hindi talaga siya sakit sa puso, ano ang nagiging sanhi ng vasovagal syncope at bakit ito nangyayari? Ang natural na response ng ating katawan kung tayo ay matagal na nakatayo ay ang pagtaas ng blood pressure at pagtaas ng heart rate. Ang dahilan nito, bakit ito dapat mangyari, kasi because of gravity, yung ating brain, of course, yan ang pinaka mataas na ating organ, ay hindi malalagyan ng dugo or hindi masusuplayan ng dugo kung walang enough pressure. So yung pagtaas ng blood pressure, yung pagbilis ng heart rate, ay nagiging assurance na magkakaroon tayo ng magandang circulation sa ating utak. Sa mga pasyente na may vasovagal syncope, ang nangyayari sa kanila ay opposite. Ito ay isang abnormal na reflex kung saan parang nagkakaroon ng confusion ang reflexes na instead na tumaas ang blood pressure at bahagyang bumilis ang heart rate para ulit ma-maintain ang blood circulation to the brain, ang nangyayari ay bumabagal ang heartbeat at bumababa ang blood pressure. Kaya yung mga pasyente na nagkakaroon ng vasovagal syncope, pag sila ay kinuhanan ng pulso, ay hindi nakakapa ang kanilang pulso at pwede mapagkamala na in fact ito ay huminto. Yung iba naman na medyo sensitive sa pagkuha ng pulso, malalaman na bumabagal ang heartbeat ng patient. Kaya sa history, pag may mga ganitong pasyente, tinatanong ko sila na pag sila ay nadala sa emergency room, ano ang kanilang blood pressure, ano ang kanilang heart rate nung sila ay natignan sa ER or emergency room. Pag bumaba ang heart rate at bumaba ang blood pressure, walang dugo na pupunta patungo sa utak at yon ang magiging sanhi ng mga simptomas na pwedeng magsimula tulad ng nangyari doon sa nagpatattoo na namanhid ang kanyang katawan, nagkaroon siya ng blurring of vision, yung iba nagkakaroon ng sinasabi nilang tunneling of vision or parang lumiliit yung field of vision nila at unti-unti itong nagdidilim. Yung iba nakakaramdam sila ng parang tinatawag na changes in temperature. Yung iba nanlalamig o kaya naman parang umiinit yung kanilang katawan bago ito mangyari. Pwede rin mangyari yung parang nahihilo prior to it. Yung symptom complex na to, ang tawag namin doon ay yung aura or parang mga premonition. At ang premonition or aura ay isang feature na important sa vasovagal syncope. Kasi yung seizure, although yung iba nagkakaroon sila ng aura, mas common ang aura sa vasovagal syncope o yung mga simptomas na aking nabanggit kumpara sa seizure. Ano naman yung mga usual trigger? Bakit ito lumalabas? Ang sa kanya, ang most likely ay pain. Tulad na nabanggit ko kanina, itong collar area or collarbone area is sensitive area. So pag nalagyan ng tattoo, yung pain at yon ang magti-trigger ng ganitong abnormal reflex. Sa iba, yung prolonged standing or matagal na nakatayo. For example, yung nakapila sa bangko o kaya naman sa church. May mga specific triggers din tulad ng sunod-sunod na pag-ubo o kaya naman yung mabilis na paglunok or paglagok lalo na ng malamig na tubig o kaya naman yung pagkain na hindi masyadong nanguya, eh malaki pa yung bulk at biglang nilunok, pwede rin itong mag-cause or mag-trigger ng tinatawag na vasovagal reaction. Yung extreme emotions tulad ng sobrang lungkot, pag for example, yung nakikita natin sa Libing, yung manay himatay doon, hindi naman talaga sila umaarte. Totoo siyang nangyayari at yun ang vasovagal syncope because of heightened extreme emotion. Yung nakakakita din ng dugo, hindi rin yun arte. Yung visual ng blood ay pwedeng makatrigger ng abnormal reflex na nauuwi sa vasovagal syncope. Ang vasovagal syncope ay isang benign na condition. Hindi ito nakakataas ng chance ng heart attack, hindi ito nakakataas ng chance ng stroke, at hindi ito nagiging sanhi ng biglaang pagkamatay o yung tinatawag naming sudden cardiac death. Unfortunately, pwede itong maging disabling, lalo na yung mga madalas mahimatay, yung mga 3 to 4 times in a year nahihimatay sila kasi nakaka-interfere sa kanilang mga daily activities, sa kanilang mga trabaho, and of course yung confidence. Kasi syempre, kung madalas mahimatay or magkaroon ng vasovagal syncope, may mga activities na iniiwasan sila kasi nga natatakot sila. Pwede rin magkaroon ng mga aksidente. Meron ako dating pasyente, nagda-drive siya, no? Unfortunately, tricycle driver, tapos siya ay nagda-drive. In fact, nahimatay siya at pumasok siya sa isang optical shop. Nagkaroon ng accident because of that. May patient din ako na nagluluto at siya ay nakatayo at because syempre sa kusina medyo mainit, tapos yung nakatayo, nahimatay din siya. Buti na lang, hindi nga siya doon sa kalan na subsob. Ito ay mga pwedeng consequences ng vasovagal syncope. Kung tayo ay meron nito, kasi ito ay common, in fact, estimated 1 out of 5 individuals ay pwedeng makaranas ng himatay ng vasovagal syncope at least once in their lifetime. Ko, actually, meron ako nito. Ang trigger sa akin ay ang sobrang pain. Nagkaroon na rin ako ng experience. Nagkaroon kami ng outing sa mga kasama ko sa hospitals. Nagpunta kami ng Laguna. Recent lang yon. Recent lang yun actually, yung mga hot spring. So, syempre, enjoy. Tapos, nung <clears throat> umahon ako sa hot spring pool, naramdaman ko na na parang nagkakaroon na ako ng tunneling of vision. Tapos, I was not feeling well already. Kinapa ko yung pulso ko, bumabagal na siya. So, what I did, humiga ako. Tapos, doon sa pinaka-wall, itinaas ko yung aking paa. Ang purpose nun, bakit kailangang ihiga? Bakit kailangang itaas yung dalawang paa? Yung dugo na nasa paa at nasa legs ay significant amount. So pag tayo ay inihiga at itinaas ang ating dalawang paa, yung dugo mula doon sa dalawang legs ay magsisirculate at ito ay magiging available para pumunta sa brain at yon ay mag-stop ng sumpong ng vasovagal syncope. Yun ang ginawa ko para hindi magtuloy at mahimatay ako. Ano ang mga pwede natin gawin kung meron kayong vasovagal syncope tulad na aking dinescribe? Unang-una ay iwasan ang mga triggers. For example, alam na natin tulad ng pain, yung mga activities na nag-entail ng prolonged standing. For example, yung pipila sa bank, just be sure na umupo at yung mga senior citizens natin, kaya isa rin yon sa mga reasons kung bakit sila ipinuupo kasi mas prone sila na magkaroon ng ganitong reaction.
Yung paliligo ng sobrang mainit, dapat din maiwasan ng mga pasyenteng merong vasovagal syncope. Kung sakali mang matrigger ito, ay hindi masyadong bumaba ang blood pressure, ina-advise namin ang patient na medyo alatan or taasan ang asin sa kanilang pagkain kung hindi naman talaga sila hypertensive or walang contraindication. Hindi naman bawal sa kanila ang asin, pinapaalatan ko ng konti ang kanilang pagkain. Yung mga sports drinks din kasi ito ay may electrolyte, like for example, yung sodium and potassium na nandoon sa sports drinks ay makaka-maintain din ng blood pressure. Particularly naman doon sa mga magpapatattoo, importante na iwasan yung mga sensitive areas. Alam yan ng inyong mga tattoo artist. Now, kung talagang gusto nyo dun sa areas na yon, it will be advisable na maglagay ng topical anesthesia. Kanina, nabanggit ko na pag inihiga ang mga pasyenteng may vasovagal syncope, nag-improve ang kanilang blood circulation at sila ay gigising. So, it's best na pag kayo ay magpapatattoo na kayo ay nakahiga. Para kung sakaling ito man ay may trigger, hindi masyadong bababa ang inyong blood pressure. Pwede kayong mahilo o kaya manlamig, maliit ang chance na kayo ay mahimatay during that tattoo session. May isang specific test kaming ginagawa at yon ay ang tilt test. Ang tilt test ay isang simpleng test na ang gagawin namin ay susubukan namin na i-provoke or palabasin ang trigger at i-observe kung ano ang mangyayari sa pasyente. Ibig sabihin, during the test, ang pasyente ay ipapahimatayin at i-observe namin kung ano ang nangyayari sa kanilang blood pressure, ano ang nangyayari sa kanilang heart rate. Huwag kayong mag-alala, ang test na ito ay safe at lahat ng mga patients sa ginawan ko ng tilt test ay lahat gumising. May isang phenomenon na na-observe namin sa mga pasyenteng may vasovagal syncope. Once na na-test na sila ng tilt test, tapos nalaman nila na ito ang sakit nila, merong tinatawag na phenomenon na auto-recovery. Ibig sabihin, along with healthy lifestyle, kahit walang gamot, at avoidance lang ng trigger, nawawala spontaneously ang ganitong mga episodes. Kaya huwag kayong mag-alala, maraming pwedeng gawin sa mga pasyenteng may vasovagal syncope. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na ito at kung hindi man too much to ask, please consider subscribing to this channel. Please like and share the videos, especially dun sa mga kaibigan ninyo, kapamilya o kakilala na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong uri ng kaalaman. I will see you next time.